So guys, ano kaya magiging itsura niyan kung uh, tatanggalan natin ng sticker? So tingnan natin guys kung anong magiging itsura.
Palya, tinatanggap.
So ito yung itsura niya
Napagtrabahuan mo yung three five na perfume.
kung mayroon ba siyang sticker guys. Ayan.
Pinagsisihan mo yun.
So ngayon, susubukan kong tanggalin yung sticker niya kung ano kaya yung magiging itsura niya. So tara guys. So ito kasi guys, plano ko sana mainit na tubig yung itatanggal ko. Kaso parang mahirap kasi dumikit na. Ayan. two thousand seventeen model kasi kaya matagal-tagal na.
Nagpapasalamat ko.
Tapos ito rin guys, oh, sticker din kasi ito.
Mahabang panahon naman na
So, plano ko tanggalin, tanggalin lahat yan.
Kasi diba, yun yung mahirap doon yung desisyon kung itutuloy ko ba ito?
So hindi ko maipapakita sa inyo guys kung paano ko tatanggalin to kasi
Kasi yung iba, may, may nangyaring hindi maganda kaya masasabi ko, sana hindi niya na tinuloy para hindi umabot doon. Yung iba naman, ay, buti tinuloy niya.
walang magbibideo.
Tingnan mo, ang ganda na ng posisyon at estado nila ngayon.
Pangit na kasi yung sticker tingnan kaya gusto ko siyang tanggalin.
Sa kaso mo, hindi mo pinagsisihan.
Kaya mamaya papakita ko sa inyo kung anong magiging itsura kung wala na siyang sticker.
Never mo pagsisisihan ang pipiliin mong magmahal.
So ayun guys.
So, sino ang pinipili mo? Searching one, two, three, or Jackie? Jackie!
So abangin, abangan nyo lang guys kung ano yung magiging itsura nito.
Super Club sa March. Grabe yung dalawang mga pinagsamahan niyo. Kami lang kami, ako lang nag-ayos ng bag niya. Ano ang sa P B? Ay, nagpakamartir ka ba? Oo. Oo ka na. Ang tagal-tagal. Alam naman natin. Oo. Naging martir ako. An- anong ginawa sa'yo o naging epekto sa buhay mo o sa sarili mo, sa pagkatao mo ng pagpapakamartir? Ano, ah, yung effect sa akin, ano, ah, basta alam ko, mahal na mahal ko lang siya. Tapos, yung parang hiyang-hiya ka na sa ginagawa. Pero tinutuloy mo pa rin para patunayan lang sa kanya, mahal na mahal. Double X L to, di ba? Triple X L. Like, expressive. So, balikan natin ang message. Sa buhay, bakit may tao na nagpapakamartir?
Um, siguro you try paglaban ang lahat para bumalik siya sa'yo or makita niya yung value mo, yung worth mo, and you're trying to um, give a chance to love. So, yun yung pipiliin mo yun. Akala mo yun na. Yun na yung papakasalan mo sa kanya.
Trying to give a chance for love. Carla.
So ayan guys, one zero.
Cliche kapag sasabihin, Dahil mahal na mahal mo. Pero totoo yun, mahal na mahal mo dahil umaasa kang magbabago. Lagi may ganun. Pero feeling ko kaya ka nagpapamartir, nagpapakamartir is hindi enough yung pagmamahal mo sa sarili mo.
Amoy bago pa yung sticker oh.
Mas dinidirect mo dun sa partner mo yung pagmamahal. Hindi mo mahal enough yung sarili mo, so hindi mo alam yung worth mo. Hinahayaan mong masaktan ka ng ibang tao and you allow other people to treat you less na hindi mo deserve.
Wala na siya oh.
So, kung wala kang pagmamahal sa sarili mo, I guess, isa yun sa sign na nagpapakamartir ka sa pag-ibig. So, very important na um, pag pumasok sa, sa relasyon, dapat mahal mo na muna yung sarili mo bago ka magbigay sa iba.
Nangyari na ba sa'yo yun? Nagpakamartir ka na ba?
Um, maraming beses na, ate.
And what did you learn?
Na-learn ko yung value ko, yung worth ko, na I shouldn't settle for less, I shouldn't settle for the bare minimum.
two zero.
So, ano siya, magandang journey rin siya ng enlightenment.
Yan.
Pag nalaman mo na at minahal mo na yung sarili mo enough.
Sa susunod na makakatagpo ka ng lalaki
Wala na guys.
at mamahalin mo sa pagpapakamartir ka ba?
Wala na yung sticker niya oh.
Hindi na, ate, kasi pag pagpapakamartir kasi parang sinasaktan mo rin yung sarili mo.
Sana okay lang dito, madali lang.
Siguro, um, sakripisyo para sa mahal, okay. Pero yung pagpapakamartir parang may sakit siyang kaakibat na, alam mo yun, yung parang hindi mo deserve. Pero kung yung magsakripisyo, yung sabay tayo dito, may mga sakripisyo tayong gawin together, yun. Pero yung pagpapakamartir,
Thank you.
No.
Chrissy.
Um, tingin ko ang pagiging martyr, you really need to have awareness na um, you need to risk everything. Um, kahit
Naramdaman ko na yung nervyos, yung kaba, kaya medyo nagiging shaky yung mga paglabas ng awitin mo. Pero naramdaman ko yung puso mo sa awitin mo, although anak, hindi ganun kalinis yung pagkakanta mo. Ang advice ko sa'yo, anak, is halimbawa may performance ka na gagawin, reserve your voice. Avoid too much talking. Huwag masyado kasi kailangan natin yung boses natin sa performance natin. And uminom ng uminom ng water para ma-hydrate yung lalamunan mo.
Ito na siya mga bossing. Wala nang sticker. So hindi ko nakuha yung ano mga bossing, yung sticker sa gulong. Kasi mahirap tanggalin, dumikit. So plano ko na lang dyan mga bossing ay i-repaint yan. Uh, pag natanggal kong sticker kasi, gagamitan ko ng ano, blade. Tapos i-repaint na lang. Kasi ang problema mga boss, sinubukan ko, nasusugatan yung ano, natatanggal yung pintura. So lalong papangit yung mags pag tinuloy ko. So hindi ko na lang siya itinuloy, natanggalan ng sticker sa rim. So ayan mga boss, kayo nang bahala kung ano masasabi niyo mga boss. Pa-comment down below kung ano yung naging impression nyo sa mayroon pang sticker. Parang para sa akin mga boss, okay, okay naman yung ano mga boss, malinis siya ting tingnan. Kasi yung sticker na yun mga bossing ay sa personal pangit na siya tingnan kasi luma na. So ayun, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, please subscribe, like, and share na rin mga boss. Maraming salamat.
Ano pa?